Good morning, William.
Mo rito. Kaya mamili ka.
Work, work, work.
Magre-resign ka sa trabaho mo or magre-resign ka sa pagiging asawa ko.
Handog ng DZRH ang dula sa kanyang panahon.
Dula is life.
Kailan ba natin masasabing nagagampanan natin ang ating obligasyon sa ating mga mahal sa buhay?
Breakfast muna tayo bago uli mag-work.
Sapat na nga ba na maibigay natin ang karangyaan at pang-araw-araw na pangangailangan? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Francine sa ating dunang sa kanyang panahon.
Kakatapos lang mag-agahan ng alaga ko. Ako naman.
Ano? Hindi ka makakadalo sa birthday party ng anak mo? Last month, hindi ka din nakadalo sa recognition day niya. Hindi mo ba alam na nagtatampo na siya sa'yo?
May emergency meeting kasi kami sa Cavite.
Eh bakit sa Cavite pa? May opisina naman kayo sa Makati.
Eh meron din kasi okasyon ng pamilya nila at imbitado kami, kaya doon na rin kami magmi-meeting.
Ah, ganun. Present ka sa family gathering ng boss mo. Tapos absent ka lagi sa gathering ng family natin.
Don't worry, Daniel. Uuwi din ako agad. Alas 10 ng umagang meeting namin, aalis din ako after lunch. Kaya aabot pa ako. Hanggang hapon pa naman ang celebration ng birthday party ni Janice, di ba?
Huwag ka na mangako dahil ayoko nang umasa. Malamang kasing madismaya lang ako. Anak, bakit ayaw mo kumain? Di ba itong paborito mo? Spaghetti, fried chicken, cake, saka ice cream?
Dito tayo, dito may ice cream.
Wala po kasi si Mami. Kaya wala rin po akong ganang kumain.
Huwag kang mag-alala, anak. Darating din ang mami mo mamaya.
Hihintayin ko na lang po siya. Kasi gusto ko po sabay kaming kumain.
Eh, kumain ka muna kahit konti. Pagkatapos, kumain ka ulit pagdating ng mami mo.
Bakit po ba siya wala? Nasaan po siya?
Ha? Eh, busy kasi siya sa work niya eh.
Pero kailan po siya hindi busy? Lagi na lang po siyang wala. Tuwing hahanapin ko.
Anak, pag Oh, bakit ngayon ka lang? Ang sabi mo after lunch ka aalis doon. Kanina pa kaya ako nakapag-dinner?
Pasensya na talaga. Hindi kaagad ako nakaalis eh. After lunch na kasi kami nakapag-start ng meeting. Tapos, ang dami pa namin pinag-usapan.
Ang sabihin mo, wala na talaga kaming mahalaga sa'yo. Kaya tignan mo, nakatulog na sa supang anak mo sa kahihintay sa'yo.
Ah, Daniel.
Sana hindi ka na lang nangako para hindi kami nagmukhang tanga sa paghihintay sa wala.
Sorry na talaga, Daniel. Huwag kang mag-alala. Babawi na lang ako sa ibang araw.
Lagi naman ganyan ang sinasabi mo eh. Puro ka pangako, puro ka salita, kulang ka naman sa gawa. Pero kapag doon ka nangako sa boss mo, siguradong tutuparin mo.
Hindi na ako makikipagtalo pa sa'yo. Okay, ako na ang mali. Please, patawarin mo na ako.
Francine, let me remind you, ako pa rin ang padre de pamilya sa pamahay dito. Pero dahil nakiusap ka sa akin, hinayaan kong ikaw ang gumanap ng tungkulin ko at akong gagawa ng obligasyon mo kahit labag yun sa kalooban ko.
Pero nagbunga naman ang pagsisikap ko, hindi ba? Mas marangya ang buhay natin ngayon kumpara nung ikaw pa ang breadwinner.
At anong gusto mong palabasin? Mas maganda kaysa sa akin at wala akong kwentang asawa?
Hindi, hindi naman sa ganun.
Ano hindi?
Gusto ko lang maunawaan mong para rin sa atin ang pagsisikap at pagsasakripisyo ko.
Alam ko yun. Pero sana alam mo rin kung ano ang iyong priority. Huwag mong ipagpalit ang iyong pamilya sa iyong trabaho.
Mag-aagahan naman tayo, kape at sa muni. Ay, ay, ay.
Very good, Francine. Ang laki ng naipasok mo sales. Kaya malamang ikaw na naman ang maging top-notcher for this month. May 3 araw pa bago ang ating cut-off. Kaya maaari mo pang dagdagan ang iyong benta.
Sir Victor, sobra-sobra na po ako sa aking kota. Kaya meron po sana akong gustong hilingin.
Okay, sige, sige. Sabihin mo. Madali naman akong kausap eh. Gusto mo bang dagdagan ko ang percentage ng iyong incentive?
Hindi po yun, sir. Gaya ng nasabi ko, na-achieve ko na po ang aking quota for this month. Kaya pwede po bang ibakasyon ko na lang ang nalalabing 3 araw?
Malaking bagay ang 3 araw na yon. Baka maungusan ka ng mga kasama mo.
Hindi ko na po kailangan ng recognition, sir. Ang dami ko na pong trophy at plaque sa bahay.
Sasabihin yan. Dahil hindi niyo ako naiintindihan, sir. 8 oras lang ang ipinagtatrabaho ninyo sa isang araw. Tapos wala rin po kayong pasok pag Sabado at Linggo. Kaya may sapat kayong panahon para sa inyong pamilya.
Dugo, pawis at luha ang naging puhunan ko para makarating sa kinaroroonan ko ngayon. At kung ano man ang kalagayan mo ngayon, pinagdaanan ko na rin yan noon. Kaya huwag mo sabihin hindi kita naiintindihan. At kung magiging consistent ka sa iyong magandang performance, makararating ka rin sa kinalalagyan ko ngayon.
Bakit ganon si Sir Victor? Lagi na lang akong pinapressure niya. Samantalang kayo, hindi niya gaano inuobliga.
Eh kasi uto-uto ka.
Hmm?
Eh hindi ka marunong pumalag eh. O kita mo ko, kapag na-hit ko na yung kota ko, Pa-relax, relax na lang ako.
Mabuti ka pa, Mirna. Nagagawa mo pang mag-relax. Nasanay na kasi ako laging busy eh. At nababagot ako. Kapag wala akong ginagawa.
Ganon talaga ang mga workaholic. Walang ibang nasa isip kundi magtrabaho. Hoya, gusto ko lang ipaalala sa'yo. Nagtatrabaho tayo para mabuhay. At hindi tayo nabubuhay para magtrabaho.
Sabagay, dumadating talaga ang time na parang nagsasawa na rin ako. Habang tumatagal, pataas ng pataas ang gusto kong maabot.
Dapat naman kasi, makontento ka na kung ano meron ka eh. Huwag mo nang pilitin pang maabot ang langit.
What happened?
Dahil kung gaano kataas ang iyong paglipad, ganon din kalakas ang iyong lagapak. Pag ikaw ay bumagsak.
Yeah, correct.
Oscar, nagsisisi na ako. Dapat pala hindi ko pinayagan si Francine na siya maging breadwinner.
Wala naman ako nakikitang mali. Siguro, time management lang ang problema ng asawa mo.
Tama ka. Hindi balanse yung paglalaan niya ng panahon at atensyon. At ang masakit pa nito, nakalimutan niya ang anniversary namin kahapon. Ako pa nagpaalala sa kanya.
Di ba last year, nakalimutan din niya?
Oo nga, kaya nga nabibwisit na ako sa kanya. Alam mo bang nagregalo pa siya sa anniversary ng kanyang boss? Pero yung mismo anniversary namin, kinalimutan niya.
Oh.
Uli na ako sa kanya.
Huwag ka naman ganyan, Daniel. Bakit kailangan pag dumating tayo sa ganitong punto?
Eh, hindi mo na nagagampanan ng maayos ang tungkulin mo rito kaya mamili ka. Magre-resign ka sa trabaho or magre-resign ka sa pagiging asawa ko.
Yan na.
Daniel, please.
Tama yan.
Huwag mo naman akong papiliin.
Nakiusap ka sa akin noon dahil gusto mong umasenso tayo. Oo, naging marangya ang buhay natin. Pero anong naging kapalit? Lagi na lang tayo nagtatalo at nag-aaway.
Okay, sige. Gagawan ko ng paraan, okay?
Ilang beses mo nang sinabi yan eh. Pero ilang beses na rin hindi natupad. Ayoko nang umasa sa pangako mo.
Binago ko na naman. Ando na naman yung water jug.
Mag-re-resign ka na.
Mas gugustuhin ko pong mawala ng trabaho kaysa mawala ng pamilya.
Hindi ka pwedeng mag-resign dahil may pinirmahan kang kontrata.
Sige po, sir. Tutal, 3 buwan na lang naman. Kaya tatapusin ko na lang ang kontrata ko.
O, sige. Ikaw ang bahala. Pero sana naman, ibigay mo na ang iyong best sa natitira mong panahon sa opisinang ito.
Wala po rito si Francine. May kinausap pong kliyente.
Hindi naman siya ang sadya ko, kundi ikaw.
Oh,
May gusto sana akong sabihin sa'yo.
ano po yun?
Naiintindihan ko si Francine at naiintindihan din kita. Gusto ko lang malaman mo at baka sakaling makatulong. Muntik na rin kami maghiwalay ng asawa ko noon dahil nawalan ako ng panahon sa kanya. Pero hindi ko hinayaang mangyari yon dahil mas mahalaga pa rin ang aking pamilya.
Pero para po kay Francine, mas mahalaga sa kanya kanyang trabaho. At baliwala kaming mag-ama.
Huwag mo sabihin niya dahil may sorpresa ako sa kanya. At sa iyo ko yun gustong unang sabihin. Baka kasi hindi ka pumayag sa gusto kong mangyari.
Ano po ibig niyo sabihin?
Matanda na ako at gusto ko nang mag-retire bilang branch manager.
Ba, papalpak.
At si Francine ang gusto kong irekomenda sa management na pumalit sa akin.
Banana.
Sa lahat kasi ng mga unit manager, siya ang pinakamaganda ang performance.
Mapopromote ang asawa ko.
Oo, at pumayag na ang president namin sa recommendation ko.
Eh, paano po yan? Eh di lalo siyang magiging busy. Lalo siyang mawawala ng panahon sa aming mag-ama.
Hindi ganun kahektik ang trabaho ng isang branch manager. Oo, mas mabigat ang responsibilidad pero hindi ganun kalaki ang demand ng time na kakailanganin niya. At hindi ko siya basta iiwan. Tutulungan ko siya at aalalayan hanggang sa magamay na niya ang dapat niyang gawin. O ano? Payag ka bang ma-promote ang asawa mo?
Mabait yung bossing.
Mommy, mabuti po, hindi kayo pumasok ngayon sa office.
Namimiss ko na kasi ang bonding natin, anak.
Ako rin po. I miss you so much. Ay, gusto ko po mamasyal tayo. Gusto ko pumunta ng Star City. Tagal ko na kasi hindi na pupunta doon.
Kung sa bagay, 2 years ding nagsara ang Star City. Kaya namimiss ko na rin ang mga rides doon. Kaya kahit ngayon din, pupunta tayo doon. Isasama natin si Daddy.
Yay!
Ayos.
Makakapunta na uli ako sa Star City!
Mm.
Kinausap ka pala ni boss. Payag ka ba sa proposal niya?
Har, har.
Pinag-iisipan ko pa.
Hindi mo na kailangan mag-isip. Nakapagpasya na ako.
Kung ganon, tatanggapin mo ang offer na promotion.
Hindi, Daniel.
Re-resign ka na.
Hindi rin. Kung okay lang sa'yo, magpapademote na lang ako.
Ano?
Hmm?
Oo, okay na sa akin ang ordinary agent para wala na akong pressure.